Hi everyone! Gusto ko ng masarap na pagkain. Wow! Ito ay makakapagbigay ng sorpresa. It will do just fine. Hintayin nyo, kukuhanin ko na ang pera. Oh, akala ko may kahit konti. Basta't walang nakatingin. Bakit hindi ka kumuha ng tangerine para sa sarili mo? Isa lang itong chocolate na itlog. Tapos na. Pasensya na. Nakalimutan ko ang pera ko sa bahay. Ngayon ay ginagawa ko na ang manika ko. Kuhanin natin yon. Ang pera kasi. Bakit ang laki ng tiyan mo? Billy, congratulations! Nagawa natin. Iyon na ang kantang ito. Oh, minto ka, Ginoo. Alam mo, ito ay...
Nakaw na yan, hindi ba? Siguradong mapaparusahan ka dyan.
Ay, hindi. Hindi, Billy. Isasama kita. Kung wala ang aso ko, ano ang gagawin ko?
Damn! Hindi ko alam.
Hindi. Hindi ako tatagal ng ilang oras nang wala si Billy. Sanggol pa lang siya. Ang aking sanggol. Anong nangyayari doon?
Melo, nagmamadali akong batiin ka!
Ngayon, pupunta na tayo!
Dumating na ang araw ng iyong paglaya!
Sa wakas, malaya na tayo!
Oh, ako na. Sana maintindihan ng Melo na ito ang mensahe ko.
Bella, hintay. May alok ako para sa'yo. May nakalistang mapagbigay na gantimpala doon. Alex ang pangalan ko.
Ah, pagkatapos lumabas!
Hindi ito dapat ilabas sa ligaw. Aso ako ni Alex.
Kaya,
Saan ka pupunta? Sa tingin ko mukhang kahina-hinala ka.
kapayapaan.
Ano ang nasa ilalim ng iyong helmet?
Ako. Wala. Wala talaga. Tingnan natin ito. Alisin mo itong hangal na helmet ngayon.
Oh.
Meron ka niyan. Ano?
Diyos ko! Nariyan ang tangke! Ayan. Natapos ko lang. Walang kwenta.
Ikaw ba?
Patawad po. Tara na.
Narito ang sinasabi namin. Hindi ko alam kung bakit, pero hindi ito gumagana.
Huwag mag-alala, ma.
Hindi ko man lang mahugasan ang mga paa ko. Magagawa ito? Malinis ako. Ah, malinis. Wala akong bawal sa akin. Magbibigay ako sa iyo ng mabilis na close-up na ayos. Kailangan ko ng solusyon. Halos handa na. Oy, ako ito. Naririnig mo ba ako? Ano? Sinabi ko sa iyo na kailangan nating maggulong-gulong. Lahat kayo ay malugod na tinatanggap. Dadaling kita sa iyong destinasyon. Hoy, maliit na daga. Naghihintay si Alex sa iyo. Nakakatakot! Saan nanggaling ang mga daga? Kailangan nating maglinis ng life.
Baushi! Narito ka na naman? Mukhang hindi ka naman hinahanap ni Alex. Tanga ka!
Musta? Handa ka na ba? Saglit lang.
Salamat.
Wala nang natirang daga pagkatapos ng ganoong paggamot sa tubig. Basa ako. Kailangan mong marunong humawak ng mga tubo.
Tara na, bro!
Alam kong merong hindi tama na nangyayari. Huwag dito!
Ah! Sino ka? Huwag mag-alala! Binubudburan mo lang ng tinapay ang salad!
Hindi mo pinangahasang gawin.
Oh, ayun na. Wow.
At ang manok mula sa KFC, gustong-gusto ko ito! Ano pa ang meron kayo?
Bakit kailangan mong mag-abala? Mas mabuting kumuha ng balde mula kay Percy, pero nakatanggal ang tali at pupunta ako.
Meowthers! Ito ay gumagana ng maayos, pero hindi ka ba natatakot?
Ako si Fred.
Hindi pa ako nakakita ng kuneho dati. Hindi yan ang tiyan ko. Mali ang naiisip mo. Aba, masarap na tanghalian. Kamusta? May malaking mabalahibo ba dyan? Ipapakita ko sa kanya! Ang akala ko, tumigil ka sa pagsisinungaling sa akin palagi.
Napakaluwag niyan!
Anong sinasabi mo? Mayroon akong kutsara. Malapit na nating malaman. Sinasabi ko na maglaro tayo ng isang laro. Hulaan mo kung nasaan ang mga burger. Ano ang ginagawa mo? Nasaan ang pony? Oh, dapat kong maalala? Oh, nandito na. Tapos, narito, mga burger lang ito. Ang ay nandito.
Maari nga. Nakita ko ito.
Hindi lang ako kumilos. Hindi siya nasaktan.
Sa tingin ko ay natutugma mo ito. Hindi ako pinahahalagahan dito.
Reyna Tony.
Alis na ako ngayon.
Tara, gawin natin ito.
Oh, pare.
Booger, kailangan ko ng merienda.
Ang galing mo! Hindi ko naramdaman na parang wala pa rin sa ilalim ng sombrero ko.
Maghanda! Keso!
Gaano pa katagal, Tigil? Sino ka? Naalala mo ako kay Miller. Sa tingin ko, magkamukha kayo.
Sige, maaari akong matutong magpintura ng mga pader.
Sino siya?
Kita mo.
Ang pintura mo ay natatanggal na. Kailangang ayusin ito.
Oh.
Oo talaga.
Okay, pakinggan mo pero...
Maganda. Baka hindi nga ito pintura.
Makikita mo para sa sarili mo? Sige! Tarantad.
Okay, maganda. Ipakita mo ang roller.
Hindi.
Ang captioning ay ibinigay ng musika.
Ano yon? Ang sakit ng hinlalaki ko!
Tag-araw.
Ipakita ko sa'yo ngayon. Masyadong mabilis. Dahan-dahan lang. Aba, Diyos ko! Paalam, paalam.
Mahuhuli pa rin kita! Oh, ang sarap sa pakiramdam! Oh, isa, dalawa, tatlo, apat, isa, dalawa. Weird, bakit kaya ito nakikiliti ng sobra?
Maraming salamat! Tulong! Tulong! Alex, ano bang nangyayari sa'yo?
Saan napunta ang cutie?
Sigurado ako na nanggaling siya sa bilangguan.
Yan lang ang tiyan mo.
Hindi! Hindi yan ang bili ko ulit!
Kakain ako?
Kung makikinig siya. Black, anong nangyayari? Tumigil ka dyan!
Wala na akong...
Anyway, anyway, anyway.
Pangako, sasaluhin kita, Mila. Haha, hindi mo tinutukso ang isang simpleng babae. Para sa akin, oh, siguro.
Hamster dito! Oh, hindi, pakiusap!
At manatiling tahimik. Ngayon, meron na rin akong maliit na kaibigan. Tatawagin ko siyang Steve. Well, naging magkaibigan kami. Ang mabuting bata ko?
Hi, John! Tigil!
Eh, hinto! Hindi mo pwedeng dalhin ang mga hayop dito. Pero si Chichi ito, tinutulungan niya akong gumawa ng mga trick. Gusto mo ba ng mga trick? Marami akong kayang gawin. Hindi, ayaw namin ng mga taong baliw dito.
Salamat sa panonood!
Paalam! Hindi mo dapat. Kaya, ipapakita ko sa'yo kung ano ang kaya kong gawin ngayon.
Pagkatapos mong tingnan ang agimat na ito, ikaw ay matutulog.
Tulog. 1, 2, 3.
Gumana ito! Ang galing ko talaga!
Alex, tingnan mo! Ako ang kanyang tiyan!
Hindi siya ulit. Pero
Pero baka maging kapaki-pakinabang siya.
Kailangan niyang makuha ang camera ko! Oo!
Tama! Pwedeng kitang palabasin!
Buksan mo ng mabilis ang mga rehas.
Panahon na!
Uy!
Lahat ng ito ay dahil sa unggoy.
Ang pangalan nito ay Chisholm.
Sawa na ako sa anumang pagbabago.
O sige, halika.
Huwag kang mag-alala, naka-underwear lang ako. Sa tingin ko si Chichi ay parang ako. Kahit kung si Chichi o ako ay madaling makatakas, wala namang makakapansin.
Wow! Ang sarap!
Tara na!
Whoosh! Sige.
Walang tao dito! Panahon na para umalis!
Sige.
Oh, ano ang ginawa ko?
Anong nangyayari? Saan nanggagaling ang ingay?
Ano ang nangyari dito? Nasaan si Alex?
Ang manggagawa ng mahika, i-trade ang mga demonyo mo, unggoy.
Sobrang miss kita. Mahal kita. Mahal na mahal kita.
Sobrang dami.
Mag-subscribe sa Power Revert at huwag palampasin ang mga parehong nakakalokong hamon. Manatiling nakatutok. Masaya ito.